Hi, kumusta?
Salamat kaya.
Hala, bitin balay.
Da.
Kani?
Oh. Dali, sulod. Sino kauban?
Akong anak.
Ah. Sulod, sir. Sulod mo sir.
Ali gyud.
Nay, makaon din sila. Dire lang ko, sir.
Ah, sige, pwede ra.
Ah.
Unsa kinsa na imong kuan ng bata?
Kuan, mama na ko. Nya, akong pagumangkon nga maestra, diri man nagpuyo, na siya anak nga upat ka buok.
Ah.
Nya ako isa ra biya to aron Davao po nag kuan eskwela.
Ah, isa ra imong anak?
Isa ra.
Eh.
Kaloy. <laughs> Dito ra, diri na dito ra ka na.
Kuan na kanang ay nato pangutana ra gud mo.
Oo.
Tagalog sila ko. Kanang saan yung asawa mo?
Hiwalay.
Hiwalay na kayo?
Hiwalay kami sa asawa.
Tagal na?
Tagal na 2009.
Ah, ba't naghiwalay kayo?
Nangingibang bahay na siya.
Ah, gano'n.
May ibang babae.
Tapos, kailan nagsimula yung
Ang ano, sakit ko,
sakit mo? Kailan nagsimula?
at the age of 32.
Uy, bata ka pa. Tagal na pala.
Tagal na. I found out when I was a lupus during the time nga nag-eskwela pa, eskwela, nag-work pa ko sa Scanti, sa Dole, sa Sumipro.
Ah.
Tapos, nagbaba akong immune system. Pero, dili pa ko hiwalay ato sa akong bana.
Ah, hindi pa hiwalay. Oh.
Oo, di pa niya. Tapos, nanganak ko, mga 2003 man ko nanganak. 2003 ko nanganak. 2004 to 2005 na diha ko na-declare na naa ko'y lupus.
Ay, ganun. Ano pakiramdam mo na may lupus ka? Ano pakiramdam?
Naga-chill ako. 1 month ako sa Mission Hospital.
Ay, ganun.
Tapos hapit, malapit na akong i-bone marrow kasi hindi bababa
Ano yung bone marrow?
yung dito sa spine, kunin yung parang ano, water na kunin nila para ano nila kung either may cancer ba ako or ano, kasi walang Yung chill na nanginginig talaga ako.
Ah. Ah, oo. Palagi?
Oo, palagi. Tapos, yung baga ko,
Pero ano ba yan, may lagnat?
oh, wala na, kanang namay ko lagnat, pero na-infection talaga yung dugo ko. Oo, din niya.
Ah.
Then, kinuha nila yung dugo ko, ni-culture doon kasi mga 2005, hindi pa masyadong high-tech.
Mm.
Kinulture nila no, after 15 days, kinuha yung dugo ko, dinala sa Davao. Kasi dito maana test man yung tawag dyan.
Oo, hmm. Mm.
Kung ano gyud ang ano sa ako ba sa akong laboratory.
Sinusuri talaga yung dugo mo kung ano talaga yung sakit mo.
Oh, sinusuri, oh. Din doon nila nalaman may ano ko na may lupus ako.
Nalaman na ano, na-diagnose ka na may lupus ka?
Yung doktor ko sabi niya sa akin, "Alam mo, Carol, papangit ka."
Ay gano'n?
Oo, di ka, parang ano yung, hindi na babalik yung, hindi na babalik yung 52 kilos ako, bumaba ang 43.
Bakit daw? Ay, yung immune system mo ano talaga sirain?
Payat masyado, kung mas payat ako ngayon, mas payat ko noon, oh, parang ako butot balat talaga.
Mas payat ka noon. Ay gano'n?
Tapos lumaki yung tiyan ko.
Hala, bakit?
Yung ano ko, yung, saan eh, anong tawag dyan? Yung, na ano ko na, cirrhosis sa atay. Epektuhan yung atay ko.
Hala.
Kaya kasi yung lupus daw, lahat ng immune system na weak ka, sisirain niya talaga.
Sirain?
Pasalamat lang ko kay yung kidney ko, good, wala naepektuhan.
Wala.
Tapos, alam mo, Per, doon ako sa mission, gusto ko pang kumain talaga. Ya, parang, anong tawag dyan? Parang murag muliki na ba? Kanang,
Sa laki?
kanang sa akong tiyan.
Ay, ang laki ng tiyan mo?
Oo, lumaki yung tiyan ko, hupong man ko, Per.
Ay, nagmanas ka?
Manas ako, tapos, ako, tinurukan nila ako ng pain reliever. After 15 minutes, sumakit na naman yung tiyan ko. Sabi ng doktor na, katong doktor niya na-assign sa kuha, na-assign siya sa regional siya, doon ka na lang magpakuha ng tubig, Carol.
Sa regional.
Kay doon ko sa mission, mag-down man kami ng 8,500 sa ICU.
Mission.
ICU kay na per hour pa dito, per day.
Hmm. Ah, oo.
Oh, kung original ko niya kuhaan og tubig, makales ko dito.
Makalis ka.
Mao tong dito ko regional. Dito ko na makuha og tubig, giplastiran ko, per.
Hmm.
Ganun ba?
Oo, yung tanang oh, plaster talaga.
Binalot ka ng plaster? Bakit? Ano ang
Para lalabas yung ano, tubig kay ginaganyan.
Ah, para ma-fresh yung ano mo, ma-fresh yung ano mo.
Pagdating ko doon, per, akala ko ilagay ko nila sa ICU. Ang kanang bispison ba ko akong tiyan kay ang sani, kwaon ang tubig. Hindi pala, per, yung may wire na ilagay doon sa pusod mo.
Ah, tapos?
Palingkod ako, per, sa ano, na bangko, tapos ganyan. Di, may wire, nilagay nila sa, ano, kining bakante na, kanang dextrose ba? Unang lumabas ang mga tubig, per.
Ay, lumabas talaga siya. Lumabas ang mga tubig.
Oo, oo, yung marami.
Marami?
Mga 6 liters.
Hala, ang dami. Yun ang nakaano, nakalaki sa tiyan mo, yung tubig.
Oo, kasi pag ultrasound, abdominal ultrasound ko, water lang yung nasa loob ko.
Nasa loob.
Walang iba, walang,
Ah, gano'n. Ay, gano'n.
Nagpasalamat ko nga nakakita jud ko dog, wish yun ako dok, taga aga ng Lord, taga ito kong doktor nga maka save sa kuha.
Mm.
Katulad siya nga doktor yun ang mga na kuha sa kuha. Anak ba jud ko, ICU man dok, kung ano di ko kay magtuo man ko ICU sa regional kuan no, kanang pareha pud sa mga private di ay mo to didto ko after 4 days.
Oo, sa regional, oo. Mm.
4 days ako sa regional, pero dito ko gikan sa mission, wala ko na kuan. One month ko dito.
Ah, mas mabuti pa yan doon sa ano, sa regional kasi may doktor na nakaano.
Sa regional talaga. Kasi maraming espesyalista.
Hmm.
Na kuan ko dito moto. Ang baga. I-atake niya baga niya.
Ay gano'n, baga. Kaya nga nag-ano ako, nag-ano ka, parang inuubo ka.
Baga. Oh, meron akong pneumonia.
Ay gano'n. Ah.
Kasi yung pala ko nakuha, parang inheritance talaga yung lupus sa amin.
Ay, sa inyo?
Sabi ng doktor ko, oh, pero na early siya, early, salamat lang daw ko na early siya o labas, kay fighter pa ako immune.
Inheritance? Ay gano'n? Ay, oo. Mm. Kahit kasi bata bata ka pa.
Kung sa the age pa na ako nga ngayon na, marag malabo na, di na, oh, sabi ng doktor kasi, hindi pa, mahina pa yung immune ko.
Oo. Malabo na? Ay gano'n, ang sabi ng doktor? Mahina na, oh, yung sa edad na may edad na tapos mahina na yung immune system.
Ano na, pagka kuan pero no, mo na nga na ko'y annual check up every year kay dili pwede nga dili ko i-monitor kay kuan man ni kani kong joint mahubag man ni. Mahubag man mga joint nako pero kay ang tawag sa ko ang mamamaga kasi rheumatic man yung dugo ko.
Oh, ano siya, namamaga siya. Ano daw dahilan? Ah, may rheumatic. Ah, Ganun ba?
Kasi loader ako, encoder ako, per.
Ah, yung trabaho mo encoder?
Ito, oo, trabaho encoder ko sa payroll. Tapos, mag-overtime kami hanggang alas 3 ng umaga.
Ah. Ay.
O nga, maliligo, tapos, ano naman, yun, dito nag-trigger.
Ah.
Nababa akong immune system. Di ko ganahan mukaon. Nya, tapos, ano na, mao na to, sige na ko kanang kalintura. Nya, gikuan ko og kanang indefinite leave.
Hmm.
Kay karon dili na jud ko, dili na okay.
Mm. Oh.
Ultimo maglakad lang ko ng konti per makutas na ko.
Ay, hinihingal ka na?
Mao to nga general check up ko niya.
Ganun ba?
Pag check up na ko kay lungs lang man to. Ang duguyan no per kay dako man akong tiyan. Kay ako ra din atay.
Hmm, eh, yun na, atay na lamang.
Kay si mama pod sa una ginaka-Bisaya Bisaya po ko.
Ah, oh.
Oo, isa to nga ang katong mga katong nahaplas, katong ginahampol-hampol, isa sa atay.
Oo, yun ang nakaano, isang dahilan na nakaano. Ay, gano'n.
Oh, mao to ko.
Sana nung naramdaman mo yun, sana dinala ka agad ng doktor.
Oh, ako pod kanang kuan lang, wala lang gyud ko nagtuo nga ingana kalala akong sakit. Di ko pakatuo niya. Giingnan man ko per nga inang dili ni siya curable.
Ha?
Everlasting siya nimong dala-dalaon.
Ganun ba?
Makuan lang siya, makontrol.
Makontrol, pero hindi siya curable?
Dili curable, walay tambal nga maka-cure ani te.
Ganun ba? Hala, ganun ba?
Wala ka hanggang matanda ka kung kailan ka kunin ni Lord.
Ay.
Dadalhin mo yan yung sakit mo.
Ay, ganun ba?
Tuman jud ko per.
Nanindig balahibo ko. Ganun ba, ganyan ang ano, ang sakit niya.
Ganyan talaga per. Manang dili na lang ko babalik sa dati kong yung ano ko, yung katawan na hindi na.
Yung lakas mo, yung dati mong katawan na ano, hindi na? Ganun ba?
Kasi yung lupus, gamayon jud kaniya.
Ah.
Bisag unsa pa kagana nimo kaon, gamayon jud ka.
Sa taon. Ganun ba?
Moana gud siya.
Ganyan ang
Dako man kusog man ka mokaon Lord, pero energetic man ko, buyag lang ko kuan man kay pero dili ko depende sa pangpakaon ko kay so kuan lagi siya.
Pero sa pagkain wala kang bawal?
Naa, para kay ang maalat talaga.
Ah, meron, ah, ang maalat 'no. Mm.
Yung mga akong bantayan yung mga crea ko at saka albumin.
Ay, oo.
Di dapat mababa. So yung albumin ko per, alam mo ba, 4-5 yung tagaturo per.
Hmm.
Palato sa dugo per, albumin. Alam mo per.
Kung wala man kaming pera pero maturukan ako ng 4-5 every kuan jud. Ginawa nila, may taktika si ang doktor sa kaya mang uminom ng itlog. White, white.
White na itlog.
Tatlo, isang araw. Ay, tatlong beses po after meal.
Tatlo. Ah, tatlong beses. Tatlong ayun, inumin mo.
3 times a day. Ay, tatlong itlog nga walang, oh, kakain ako pagkatapos, inumin ko yung tatlong white na itlog.
Pero kakain ka pa rin ng kanin? Ah, para saan yun?
Oh, albumin.
Ah.
Para yung albumin ko, dadaloy yung dugo kasi malapot yung dugo ko.
Ay, sa ato pa may ano, may paraan para maano.
Alam mo, Per, yung itlog, Per, sus, hindi ko alam pala nga, langsa na ko talaga.
Mm.
Lumabas yung mga, yung ano ba, hindi mo kasi, init talaga yung katawan mo pag itlog.
Mm. Ay, gano'n.
Oh, lalabas yung mga singot ba, singot.
Yung pinapawisan ka parang
Pawis-pawis. Oh, alam mo, Per, di na ako magdamit lang ko ng ganito sa kwarto, sa sulod sa kwarto. Hindi na ako kasi lalabas yung water.
Kasi anong pakiramdam mo, mainit?
Hindi ko alam. Kanang may electric fan ako, oh, papawisan talaga ako.
Basta pinapawisan ka lang? Ay, gano'n?
Nya di pwedeng hindi na ako murag tumanon ba. Kay naman dito sa ako ang kuan mo.
Mm.
Nga ana jud. 3 times lahi pa tong snack nako nga lungagon, ang white lang pod, dili ipakaon ang yellow.
Ay, gano'n? Gano'n ba?
White lang.
Tapos anong edad mo noon, 32 nagsimula, tapos ngayon ilang taon ka na ngayon?
30. 32. 50. 50 na ko. March 24.
Na? More than 26 years na?
More din na. Ang anak nako is 6 years old. Pag edad, oh, pag dili, pag biya sa akong bana, akong anak 6 years old.
Nagsimula. Ay, 6 years old kaya ang anak mo.
Kabalo man akong bana jud nga na ako lupus niya.
Ay, gano'n.
Siyempre napangit na ta.
Ah, yun siguro dahilan na nag-ano siya.
Di na ako yung gusto niyang gawin, bawal naman ako.
Oo, yung dating ano niya, yun lang talaga.
Bawal na ako per kasi sinabihan sa talaga kaming dalawa sa doktor na hindi na ako pwede mag hindi pwede pero hindi na ako pwede manganak kay ma kuan sa delikado sa kuha or sa baby.
Bawal ka na galawin. Pwede magbuntis. Mm.
Mao na isa ra jud.
Hmm. Ay, gano'n ba? Tapos siya nalaman niya na may lupus ka, ayun
Tapos wala na akong trabaho.
nangibang ano na, nangibang bahay na.
Wala sa ano na. Walang sustento talaga, wala.
Ay, gano'n? Hanggang ngayon?
Pasalamat gyud ko per nga.
Pero yung anak mo nakatapos?
Hindi pa, nag-aral pa ngayon.
Ah, hanggang ngayon?
Nag-working pa siya, nag-eskwela.
Gano'n?
Nagtrabaho siya na
Second year college pa taon siya pero 21, 21 na siya pero oh, fight lang yun.
Ay, ganun siya, fight lang. Mm.
Mm.
Ano ako ba, yung nag-visit siya sa akin, sabi ko, nag-ano ako kahapon 40 days ng asawa ko.
Mm.
Yung malaki kasi yung nagasto ko sa ano, sa asawa ko.
Mm. <clears throat>
Tapos sabi ko nga, wala akong maibigay. Kaya nag-ano ako sa grupo kasi may grupo ako. Sabi ko sa kanila na may classmate ako naghingi ng tulong. Eh, charity naman ang ano namin. Yan naman ang layunin namin na makatulong sa kapwa na sino yung nangangailangan. Ay sabi na, okay, okay, at per, magbigay kami.
Mm.
Yan, nag-send siya kanina. Na-busy lang ako kanina kaya hindi ko nakuha agad.
Mm.
Ngayon, sabi ko, sige, nag-ano ko sa kanila, nakuha na, tanggap ko na yung pinadala nyo, maasahan nyo na makarating makarating sa kanya.
Ah, ay, salamat kayo, Per.
Oh. Pero ano, konti lang to.
Oh, okay ra. Uy, basta lang makatabang sa ako, okay ra.
Pero malaki na tong tulong sa iyo.
Ah, oo eh. Muna. Muna akong kinabuhi.
Pero fight lang, dasal lang.
Fight lang eh.
Walang imposible sa Panginoon.
Oh, dasal lang jud, walay imposible jud. Oh, tinuod, tinuod yun.
Oo. Ito, 4,000 tong binigay nila sa iyo.
Mm.
Sa iyo na to, ikaw nang bahala.
Thank you.
Saan ka mag-ano, maglab?
Regional.
Ah, sa regional.
Ah, regional man jud ko.
Ah, sa regional ka.
Mm.
So, ito ang binigay nila sa United OFW Charity Group. Ito na po, binigay ko na, nakarating na sa kanya, nabigay ko na sa kanya. Shout out po sa OFW Charity Group. Yung tulong nyo sa classmate ko, ito na po. Na paano ko na sa kanya. Ito po. Kunin mo.
Salamat, Per. Salamat kayo, Per.
<laughs>
Salamat kayo, Per. Salamat kayo.
Oo, ay, dasal lang, dasal lang.
Ah.
Wala, dasal lang. Kasi yan naman talaga ang layunin namin na tumutulong sa kapwa.
Oh,
Anong masasabi niyo sa grupo namin?
ay, salamat kay sa lahat. Wala ako. Parang ano, thank you kay Ginoo. Thank you, Lord. Thank you sa inyong charity nga katabang mo sa kuha. It's a pleasure and kuan jud. Salamat kayo sa kasing-kasing. Kamo, unsay tawag ni Per nga charity?
OFW Charity Group.
OFW charity nga inyo.
Kasi yung mga, yung,
Nakatungod ni Perlita. Kuan ko nga, try na ko ni Perlita.
Kanang di ba nagstorya ta dito sa kuan? Sa sementeryo?
Wala to sa sementeryo? Mm.
Nakahisgot man gud ka sa kuan ko. Pero man Perlita Biga. Kuan ko na. Magsuli lang ko, suli lang gud ako ay gyud magsuli lang gyud ko kay wa jud ko ka-afford sa 85 ter ay.
Hmm. Mm.
So sa Todaeco lang 4K na gyud siya ter.
Mm. Hmm. Hmm.
Mahal kay ang Todaeco karon niya.
Mm.
Ang akong ana test pod 4,000 na.
Hmm, mahal.
Kanang 85 nako kato na lang mga major nga laboratory no.
Ah.
Ang katong the rest ng mga x-ray yan ako ano na.
Mm, hmm.
Katong kana akong kuan major na ko na nga di ko kaya mo kuan.
So, ang magastos mo lahat-lahat 8,000?
Oh, sa major na ko sa ana and Todaeco.
Ah, pero ayan lang ang naitulong namin pero mas makatulong na 'yan sa'yo.
Ah, di okay ra. Dako na kayo. Oh. Okay lang ma mo kuan pa man gud ko sa munisipyo.
Ah, oo.
Oh, mga ko ko kanang hinabang dito kay nagkuan man ko sa akong laboratory nga unsa ni print out man ko.
Mm, mm. Ah.
Kay lahi baya sila didto sa munisipyo, mangita biya sila kanang oh, clearance, oh, mga document.
Mangita na sila kanang mga ano ano sa mga papel mo doon sa ospital, oo.
Oh, mao na. Ay, thank you kayo. Thank you kayo, Dok. Thank you kayo. God bless.
Sige, sige. Salamat.
Unya, 'di na kami magtagal, yan ay huwag na.
Ay, nihapon sa tapir. <laughs> Ang gani, no?
<chuckles> Parang umuulan kidlat-kidlat na.
Gani ning ko, hala, bina ko, ikaw tayon, gani, anhi ko nga.
Wala na.
Hala, si Perlita, bisan ulan ba, ulan na niyo. Mo anhi, unsa ba kay isakyan?
<chuckles> Wala eh, kay naa may motor.
<laughs> Ah, okay ra, Per.
Sige, sige na, sige.
Salamat kayo. Ah, kuan man di ka, kanang mag-ulo man di ko kanang kuan. Nga naman to?
Ako man. Ah, ano siya, may sakit. Eh, hindi niya nakayanan, ano, parang na-complicated yung sakit niya. Ayun, bumigay yung katawan niya.
Ah.
Ah, sige. Sige, sir.
Sige, Per. Salamat, Dok.